So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay uh, pagbibigyan natin o bibigyan natin ng solusyon yung katanungan ng isang subscriber natin sa ating YouTube channel mga boss. So ito, yung katanungan niya tungkol dito sa domino switch na VIXION. So yan, VIXION switch, uh, para to sa bi-L E D mga boss, bi-L E D setup. So dito tinatanong niya yung Uh, color coding o yung fun function niya mga boss para sa bi-L E D. So dito actual natin mga boss yung wiring na kailangan natin dun sa uh, pagbuo ng ating bi-L E D. So ito yung VIXION switch, switch tapos represent ng ating bi-L E D mga boss yung ating uh, tawag dyan, mini driving light. Tapos gagamit din tayo mga boss ng ano, ng strip light. So ito yung ating strip light. Tapos syempre meron tayong uh, supply. So supply ng negative at positive. So yan yun. Okay. Tapos assemble lang natin para ma-ano natin sa inyo mga boss, ma-actual natin sa inyo kung paano yan gumagana. So dito simulan natin mga boss. So ito mga boss na uh, tap na natin yung mga wiring. So kasi sira yung pinaka ano stand ko. So yan, medyo ano na siya, uh, bali na kaya hindi maitayo ng maayos to. So ngayon ang ginawa na lang natin is uh, tinap na natin yung mga wiring. So dito unahin natin mga boss sa signal. So signal muna tayo. Ito yung pinaka ginamit natin. Same, halos same din siya sa ano, sa uh, R G B o running lights. So strip light yan mga boss. Meron siyang steady na ilaw, tapos yung para sa signal meron din left and right. Tapos ito nga yung ating represent ng bi-L E D. Tapos uh, ito yung ating VIXION switch mga boss. Tapos syempre meron tayong positive line. Dito sa signal light mga boss, meron siyang tatlo uh, na uh, wiring. So sa signal natin mga boss dito, ang pinaka-supply natin, syempre manggagaling yan sa positive. Ang pinaka-supply natin mga boss is brown white. So yan yung pinaka-supply natin. So dito meron tayong makikita na brown white. So dito yan.
So makikita natin yun, oh, sa gitna, brown white. So tumagos din yan dito sa socket na to. Para to kasi dun sa kabilang switch mga boss ng kaparehas ng ano, uh, kapartner ng VIXION. So meron siyang kapartner dun sa kabila para dun naman sa hazard to mga boss. Kasi yung switch ng hazard para dun sa ah, nandun sa kabilang switch. So eto, eto naman papunta naman to sa ano, signal light na natin. Tapos eto papunta naman dun sa switch para dun sa switch ng uh, hazard. So yung supply niyan is uh, brown white. So yan. Tapos yung ating right mga boss, dark green. So dito yon dark green sa bandang kaliwa, makikita natin yan dark green. Tapos uh, dito naman sa kanyang ano, uh, left signal is dark brown. So yan. So yan, dark brown yan mga boss, makikita ninyo kasi yung black is ito. So yan. So dark brown. Yung right is dark green, tapos yung left uh, dark brown. So yan yung signal niya. Tapos yung pinaka-supply yung uh, brown white. Tapos ito yung pinaka ano natin mga boss. Ito yung pinaka signal natin. So ito yung isang yellow kasi dito sa ano na to, sa ilaw na ito is yellow yung pinaka signal niya. Tapos ito naman yung isa. Try natin mga boss. Meron ng supply yan eh. So yan. Sa left. Okay. Patayin natin. Mas maganda sana kung may hazard na rin siya eh. So yan. Right. Okay din siya. Tapos okay na tayo sa signal light. Yung pinaka input at output niya, okay na tayo. Dito naman sa pinaka park light mga boss. Etong VIXION, uh, bago siya mapunta sa park light, meron siyang tuldok dito. Yung tuldok na yan, yan yung pinaka supply niya. Ang supply naman natin mga boss is kulay brown. So yan. Yan, kaya nakakonect yan sa positive line. So dark brown. <clears throat> Tapos so itong isa na to, itong isa na to, para para papunta yan do sa signal light natin, supply ng signal light. Pero dito, yung pinaka supply nitong VIXION, yung dito sa tuldok, kumbaga accessories niya, ikakabit natin sa accessories yan, yung ating brown, nakakonect sa accessories. So yan. Tapos yung pinaka park light mo is ano, ah, uh, so light blue mga boss. Light blue itong park light natin. So dito, tumagos siya dito sa kabila, tapos napunta rito sa red. Kasi yung park light nito mga boss, itong dalawang tong strip light na to is yung dalawang red na yan. So try natin mga boss, park light natin.
Yan, nasa tuldok siya. Okay. So yan. Okay na siya. So yung supply o yung input natin is yung uh, light uh, brown. So accessories, tap natin sa accessories yan. Tapos yung pinaka output, so dalawa kasi yan eh, magkaparehas yan eh. Input yung brown, tap natin sa accessories, tapos yung pinaka output, yung papunta naman doon sa park light. So light uh, light blue sa park light o sa positive line ng ating gagamitin na ano, strip light o R G B light. Tapos yung ating ano naman mga boss, yung ating low beam, so pag pinindot mo pa yan pataas, so yan, ito yung low beam to. Tapos magko-control na lang tayo dito sa high. So yung low beam niya is ah uh, ba to? So yung low beam is ano, green, kulay green. So yan, yung green na yan, nag-supply yan dito mga boss. So yan, dito sa red. So low beam. Tapos yung pinaka high beam natin mga boss is yung uh, kulay yellow. So yan, ito yellow siya. Itong wire na to yellow yan. So yan, papunta yan dito. So yan, yung green na yan pumunta naman sa red. Red pala yun mga boss. Tapos yung green pumunta naman dito sa yellow. So nagkabaliktad sila. <laughs> Nagkabaliktad ng kulay. Pero yung pinaka low beam, etong ano natin, etong uh, green. Tapos yung high beam natin is yung yellow. So yan, dalawa lang naman yan. Low beam tapos high beam. Tapos <clears throat> so yan. So okay na tayo dyan. Tingnan natin mga boss yung pinaka ano niya, pinaka function niya. Kasi yung park light natin mga boss, yung uh, light blue, yung supply, pinaka supply nitong lahat na to, ito sa function nitong mula sa ano, mula sa park light papunta ng headlight mga boss, high and low. Dito yan kukuha lahat sa light brown o brown. Lagay natin sa accessories yan para masuplayan lahat. Ito, itong part na to.
uh, light brown sa accessories. Tapos park light natin, yung pinaka output, yung uh, light blue. So yan, light blue na yan, nakailaw na yung light blue natin. Tapos yung sa uh, low naman, pag once na inangat mo to, pinunta mo rito, yung green. So yan, yung green na yan. Tagusan lang naman yung mga wiring yan mga boss, yan oh, yung green. Patagos lang yan doon. Tapos yung pinaka high mo is yung yellow. So yan, try natin mga boss. So patay natin. So nakatuldok siya, ibig sabihin nasa brown yan mga boss, brown wire, nasa supply siya. So pag inangat mo ng isa, so yan, pinaka output na niya is yung light blue. So yan, yung light blue. Tapos pag uh, inangat mo pa yan mga boss, yung pinaka low beam natin. So yung low beam ng biled yan. Kung biled kasi represent lang ng biled natin yung ano, yung pinaka mini driving light natin. So naka low beam na yan, nakasagad na yan dito. Tapos pag nag high beam ka mga boss, so yan, maglo-low, uh, mag high beam din siya. Same dito. Tapos magpa-passing din siya mga boss. So yan. Connected na kagad siya mga boss yung ating passing dun sa uh, ilaw. So yan. Tapos pag naka-high siya, hindi siya magpa-passing kasi nakailaw yun yung ating high eh. Nakadepende na lang sa inyo mga boss kung lalagyan nyo ng conversion uh, relay para sa switching ng ano passing mo. Kung gusto mong mag-passing yung ano, yung high mga boss, kung gusto niyo na mamatay yung high. So yan. Ayun o. Tapos pag naka park light ka mga boss, halimbawa naka park light, baba natin to. Park light. Isa lang kasi yung ano natin boss, yung panghawak natin. Kasi yung isang kamay natin nasa ano, camera. Wala tayong taga-camera. Magpa-passing din siya mga boss. So yan, magpas magpa-passing pa rin yung high. So yan. Tapos naka ano na yun, di ba? Naka park light. Pag pinatay mo yan mga boss, halimbawa nakapatay na siya, signal light na lang, tapos signal light. Uh, pwede sana nating ilagay yung ano eh, yung kabila. Kaso uh, sa switch naman ng nag-request na ito is ito lang yung part lang na to. Sa left handle switch lang naman. So, yan.
Patay natin. Patay natin to. Magpapasing pa rin siya mga boss. So yan. Kahit na nakapatay yung ating uh, bi-L E D o kahit nakapatay yung ating park light, may connection pa rin siya mga boss. Passing. Nakakonect pa rin yung ating uh, high beam dun sa accessories wire. So yan, signal tayo, passing. So signal sa kabila, passing. Park light, passing. So low beam, passing siya. High beam, low beam, high beam, low beam, passing. So ganyan lang siya mga boss. Ganyan lang siya gumagana. So yan. Napakadali lang na ano, na i-wiring yan mga boss. Okay. So sana'y nasundan mo boss, o yung mga manonood ng video na to, sana'y nasundan nyo kung paano siya i-wiring yung etong left handle switch mga boss. Tapos eto na mga ating busina. Yung sa busina natin is uh, yung input niya black, color black. Tapos yung pinaka-output niya is pink. So yung black natin, accessories, lagay natin sa accessories yan. Nasaan na yung black natin? So ito yung black. Lagay lang natin sa accessories to. So yan, tap natin sa accessories yung pinaka-input. Yung pinaka-output naman natin, papunta na sa busina, itong pink. So yan, kulay pink. Hindi na natin nilagyan ng wiring mga boss kasi masyado nang magulo yung wiring natin. Pero uh, inisya-isa naman natin mga boss kung paano siya ilagay o itap sa mga ilalagay nating accessories, lalo na doon sa bi-L E D projector. Tapos, uh, sunod dito mga boss, i-ano natin, diagram natin mga boss kung paano i-diagram yung uh, wiring nito. Pero may mga diagram na rin naman tayong ginawa mga boss doon sa ating channel. Uh, marami-rami na rin yung nai uh, gawa natin ng diagram patungkol sa bi-L E D, bi-L E D projector. So dito lang naman yung nire-request ng ating isang subscriber mga boss, si Sir Dal- Darrell. Okay. So yan, uh, muli mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating uh, munting channel Lito Medina T V, at uh, sana may natutunan kayo o kung may katanungan kayo patungkol sa uh, video ito, patungkol sa VIXION handle switch, ay wag po nating uh, kalimutan magtanong dyan sa ating comment section mga boss. Mag-iwan lang tayo ng uh, katanungan para Pag nakita natin yan ay mabibigyan natin ng kasagutan o solusyon yung mga katanungan ninyo dyan sa ating comment section. At paki-like na rin mga boss ng ating channel o ng ating video para ma-recognize ni YouTube na uh, legit yung ating channel at malaking tulong yan para sa aming uh, content creator mga boss. So muli mga boss at maraming salamat. God bless.